Good morning, good morning. Tayo maghila na tayo sa lambat. Sana may huli tayong dilis. Okay, let's go. Samahan mo ko. Hello, dilis. Kukunti lang siguro kapisaman, oh. Hindi masyadong ito yung walang kumikinang talaga. Kukunti lang. Ulo. Ulo. Ulo naman. Ulo. Ulo. <coughs> Ulo. Ulo lang natira kapisaman, oh. Tinirhan pati ng ulo pa. Hindi na lang inubos. May buo naman siya, oh. Kunti-kunti lang. Huh? Ilaw. Ay, maliwanag na siya. Oh, ulo. Ulo. Ulo na lang natira, oh. Pang-ulam na lang nito.
Wala. Ulo na lang natira. Bitin ko na lang to. Oh. Ulo na lang. Kalahati. Tayo makakuha nito. <clears throat> Ulo, ulo. Ay. Wala. Oh. Paktay. Ito, mayroon buo. Ah, wala talaga tayong ano, kapis naman. Ulo na lang natitira. May buo man, ilang-ilang piraso lang. <coughs> Kaya nagtatago ngayon mga dilis.
Pag kinakawil naman, ayaw mo kaon. Gamitan naman mga maninipis na nylon, napuputol naman din. Kaya obligado ka, gagamit ka ng makapal. Pero hindi naman kumakain. <clears throat> Lalo kung malalaki ng bayang ang kumakain. Buti kung tag 1 kilo, kaya pa ng mga 20. Number 20 nylon. Oo. Ulo lang. Ulo. Ulo ang natira. Tinirhan pa ng ulo. Buti kung malalaki. Malaki isda, tas ulo matira eh. Okay lang sana yon. Eh may maulam pa. Pag ganitong dilis, ulong iniwan, masaklap. Walang maulam, mauwi upang ulam. Yan, lumalakas na yung hangin sa habagat.
Medyo kalmado pa ang dagat, pero maya-maya to. Mga tag alas 8. Malaki na itong alon dito. Ay, wala tayong maulam ngayon, kabis naman. Tinirhan lang ng ulo. Manhi na lang tayo ng dili sa iba. O kaya ay magkatay ng manghuli ng manok. Marami kong manok doon. Inahin. Oh. Ah, ulo. <clears throat> Ayan, umalo-nalo na. Namumusang na doon banda roon, oh. Banda roon, namumusang na. Ito kasi sa kanilang panahon to eh. June. Dapat Mayo pa lang may habagat na. <clears throat> Ito masaklap sa amin, tinabagat. Ang bagyo. May dito sa amin yan ang bagyo naman. Ano, ulo na lang. Kumpirmado itong kumakain itong isda, bayang. So, ano lang, ulong-ulo na, pungpo talaga. Ulo na lang, naiwan. Hindi na pa, kinahati na, hindi nila inubos. Ay, nako, kayo. Pag kinakawil kayo, ayaw magsikain.
Tapos nandyan sa lambat pa. Oh, yan oh. Bayang to ito. Bayang tong kumakain ito. Ulong-ulo na lang tira. Yan pa ng ulo. <clears throat> Ayan, palakas na palakas na yung hangin. Oh. Ayan. Ay, nako. <clears throat> Ulo na lang talaga kapisman. Hirap talaga. Hirap talaga pag mahirap. Okay. Tapos na tayo paghihila sa ating lambat. Ulo lang natitira. Tinirahan pa ako ng ulo. Hirap.
Ito, yung habagat, palakas ng palakas siya. So, pero hindi naman ganun yung alon, hindi naman ganun malaki. Katamtaman pa lang. Yan, lugar ko. Yan ang lugar ko. Oh. Yan. Yan ang lugar ko. Yan na yan. Malapit lang yan sa amin. Malapit lang yan. Mga 5 to 10 minutes. Andun na kami. Okay mga kapisman, maraming maraming salamat sa inyo. God bless you. Bye-bye. Uwi na.